Ayan, nandoy kami ngayon sa SM Tuguegarao para bumili ng kamera ko! Ah!
Walang bibili! Walang bibili!
Aman!
Uuwi na tayo.
Tayo mo.
Driver na susunod.
Oh, passenger ang nasunod kasi nga princess. Ano ka, prince?
Pag niliko ko to, liliko. Pag niliko mo dyan, wala ka naman likuan dyan.
Siyempre, pipreno ko, tanga.
Paano pipreno?
Hawak ko ang kambyo, oh, hawak ko. Ayan guys, dito nga pala ako bibili ng camera ko sa may SM City Tuguegarao. O, di ba? Ang layo ko bumili ng camera ko. Galing pa nga pala kami ng Santiago. Dito nga lang kasi may nagbebenta ng mga DJI cam. Ewan ko ba bakit wala sa may Robinson Santiago. Bago nga pala kami pumunta ng SM Store, ay pumunta muna kami kumain kasi nga nagugutom na din kami. Kakain nga pala kami dito sa may Unli. 600 ata per person dito, tas unli na lahat. Unli food saka unli dessert. Yun nga lang, kamalas-malasa, naubusan na ako. Niluluto pa lang naman daw, pero hintayin na lang natin. Buti na lang may nakuha pa rin ako. Ito yung mga nakuha ko, di ba? Ang dami, ang sasarap ng mga pagkain dito, guys. Unli na unli. After nga namin kumain, nakita ko na nga store ng DJI. Yung bibilhin ko nga pala ay DJI Osmo Pocket 3. Ayan, may mga nagpa-picture pala sa akin. Ayan, shout out sa kanila. Isa nga din to sa gustong-gusto kong kamera. Grabe guys, gustong-gusto ko talaga tong DJI Pocket, ay DJI Osmo Pocket 3. Kaso nung tinanong ko nga ay wala silang Pocket 3, naubusan yung stock. Ang malas-malas ko talaga. Gusto ko pa naman sana yung DJI Osmo Pocket 3. Kaso DJI Osmo Pocket 2 lang yung meron sila, sayang. Grabe naman, wala talaga guys. Pinipilit ko pa naman, tinatanong-tanong ko pa sa ate, kaso wala talaga. Nagkakaubusan nga daw kasing ganyan, dami nga daw bumibili. Tinanong ko kung kailan yung next na stock nila, sabi nila next month. Ay Diyos ko, hindi na ako makapag-intay. Kaya naman, tinry ko muna maghanap-hanap sa iba or naisipan ko mag-order na lang sa may Shopee kung meron pa. Yun lang, bye-bye.